Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Dahil mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga unang bagay na napapansin ng mga kalalakihan sa inyong mga kababaihan. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na napapansin ng mga kalalakihan sa inyong mga kababaihan is kung paano kayo pumorma o manamit. Yes, mga ka-inspired, unang bagay talaga mang napapansin ng mga kalalakihan sa unang pagkakataon sapagkat ka-inspired ang kung paano manamit ang isang tao, pumorma ito, ay talagang napakalaking bagay sa buhay ninyo. Bakit? Sapagkat kung minsan dyan tayo nahuhusgahan at dyan tayo mas lalong gumaganda, gumagwapo, baka naman mas lalo tayo pumapangit dyan. Kaya naman lagi ko sinasabi sa inyo noon pa na dapat mong alamin ang mga forma o bagay, mga damit na nababagay sa iyo. Hindi porket sinusuot ng idol mo o usong-uso ngayon o sinabi ng best friend mo o ng kaibigan mo na yan ang suotin mo, ay susuotin mo na kahit hindi bagay sa'yo, kahit mukhang masagwa sa'yo. Alamin mo, mag-obserba ka sa sarili mo. Sarili mo yan. Ka-inspired, alamin mo kung ano talagang mga formang bagay sa'yo sapagkat ka-inspired, maniwala ka sa akin o hindi. Maniwala ka sa akin. Maniwala ka man o hindi. Talaga naman ka-inspired. Malaking ano yan, malaki ang impact niya sa buhay mo. Dahil sa forma mo, maaari ka mapansin ng crush mo. Dahil sa forma mo, maaaring ma-turn off sa'yo ang isang lalaki. Dahil sa forma mo, maaaring madagdagan ang pagmamahal sa'yo ng partner mo. Dahil sa forma mo, maaaring ikahiya ka ng isang lalaki. Maaaring sa forma mo, mapansin ka nila. Maaaring sa forma mo ay mapag-usapan ka nila. Kaya naman ayusin mo kung paano ka mananamit. Ayusin mo kung paano ka pumorma. Sapagkat ka-inspired, sa mga unang napapansin ng mga kalalakihan sa inyong mga kababaihan. Diba ka-inspired? Eh kung may boyfriend ka na, kung may asawa ka na, magaling ka pumorma, magaling ka manamit, eh siguradong ipagmamalaki ka niya. Mas lalo siyang may in love sa'yo at lagi ka niyang hanap-hanapin. Diba? At kung single ka, siguradong maraming magkakaroon ng interest sa'yo at maraming magagandahan sa'yo, masaseksihan sa'yo. At maraming manliligaw sa'yo. Diba? Sa iyo sa mga sikreto ka-inspired. Sa iyo sa mga bagay na unang napapansin naming makalakihan sa inyong mga kababaihan. Kung paano ka pumorma at kung paano ka manamit ka-inspired. At ang pangalawang bagay na unang napapansin ng mga kalalakihan sa mga kababaihan is ang iyong magandang mukha. So yun sa mga bagay na talagang mga unang napapansin ng mga kalalakihan ka-inspired sa inyo. Ang iyong magandang mukha. Diba? Sabihin ng iba ay ka-inspired, hindi ako maganda. Hindi ako kaakit-akit. Eh gawin mong kaakit-akit ang sarili mo.
Eh, hindi ako maganda. Eh, gawin mong maganda ang sarili mo. Alam mo mga ka-inspired, hindi mo kontrolado kung anong sasabihin sa'yo ng mga tao. Hindi mo kontrolado kung ano magiging kapalaran mo talaga. Hindi mo kontrolado talaga namang ka-inspired kung anong iisipin sa'yo na mga makakakita sa'yo. Pero kontrolado mo kung paano mo aayusin at pagagandahin ang sarili mo. Sapagkat may mga kamay ka at lahat ng papaganda ay nasa paligid mo na. Katamaran na lang o pagiging batugan na talaga namang ka-inspired, burara na lang ang nagdudulot sa'yo kung bakit ganyan ka pa rin ngayon. Magpaganda ka, mag-self-improve ka, i-improve mo ang sarili mo upang maging attractive ka, maging maganda ka, at isa yun sa mga bagay na unang mapapansin sa'yo ng isang lalaki. Paano na lang kung may nagugustuhan ka? Paano na lang kung may lihim kang minamahal? Paano na lang kung nandyan yung iniibig mo? Paano na lang kung may boyfriend ka na, kung may asawa ka na, hindi ka nag-aayos ng mukha mo? Diba? Eh, ka-inspired, nakakatamad eh. Eh, ka-inspired, masyadong magastos. Eh, ka-inspired, sabi naman niya, tanggap niya daw ako eh. Eh, ka-inspired, sabi kasi nila, dapat daw ganito, ganyan. Ka-inspired. Ano man ang dahilan mo, dapat mong pagandahin ang sarili mo. Huwag kang masyadong tamad sa sarili mo. At huwag kang masyadong kuripot sa sarili mo. Ayusin mo ang mukha mo, magpaganda ka palagi, gumawa ka ng paraan, huwag kang puro drama, huwag kang puro lungkot, huwag mo masyadong ikumpara ang sarili mo sa iba, at huwag mong pansinin ang sinasabi ng mga tao sa iyo. Magtiwala ka sa sarili mo, maniwala ka sa sarili mo, maganda ka. Yan ang totoo. Walang ginawang pangit ang Diyos, sapagkat ang Diyos ay makatarungan at lahat tayo ay ginawa niyang gwapo at magaganda. Pag sinabi ng sino man, pinaniniwalaan ko, pag sinabi ng sino man na pangit ka, pangit siya, para niyang pinipintasan ang gawa ng Panginoon. Sapagkat ang Panginoon kailanman, para sa akin ay hindi gagawa ng pangit. Lahat tayo ay may maganda sa atin na binigay ng Panginoong Diyos. Ka-inspired, maganda ka. I-improve mo pa yan. Huwag kang maging tamad. Huwag mo silang pansinin. Talaga naman ka-inspired. Sa mga bagay na unang napapansin ng mga kalakihan sa inyong mga kababaihan, ang iyong magandang muka. Maglagay ka ng ano yan, pampakinis, pampaputi, pampablooming, di ba? Para mas lalo ka maging kaakit-akit. At mapapansin mo, ang partner mo, ang boyfriend mo, ang mister mo, ay mas lalong may in love sa'yo. At kung single ka, wala ka pang partner, maraming manliligaw sa'yo. Sapagkat ka-inspired, ulitin ko isa sa mga bagay na unang napapansin ng mga kalakihan sa inyong mga kababaihan, ang iyong mukha, ang iyong magandang mukha, ka-inspired. At ang pangatlong bagay pa na unang napapansin ng mga kalakihan sa inyong mga kababaihan is ang kaakit-akit mong katawan. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Eh, ka-inspired, totoo ba yan? So yun sa napapansin ninyo, kayong mga kalakihan, sa aming mga kababaihan, ang aming kaakit-akit na katawan, ang aming katawan. O ba mga ka-inspired, ang inyong mga katawan. Eh di ba, naalala ko lang ngayon, di ba may kanta pa nga yan? Yung kanta ng ano, sino ba yung ano, Hagibis ba yun? Yung Yung katawan-katawan, di ba? Ka-inspired, totoo yan. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, na lagi kayong magpa-sexy, ayusin nyo yung forma nyo, yung mukha kayong sexy, at mag-diet kayo ng tama, alagaan mo yung kalusugan mo, huwag mong pababayaan ang sarili mo, at mag-workout ka, mag-ehersisyo ka, magpapawis ka, magbawas ka ng timbang mo, at mahalin mo at pahalagahan mo ang sarili mo. Sapagkat ka-inspired, kung gagawin mo yan ay magiging attractive ka, magiging kaakit-akit ka, mapapansin ka nila. Sa mga bagay na talaga magkakaroon sila ng interest sa'yo, ma-attract sila sa'yo, maaaring magkagusto sa'yo, maaaring ma-inlove sa'yo, maaaring alamin kung sino ka, ka-inspired, sapagkat isa sa mga unang napapansin ng tao sa atin, lalo na mga kalakihan sa inyong mga kababaihan, ang inyong katawan. E sabihin ng iba, ka-inspired, paano yan yung katawan ko, mataba ako? Sabihin naman ng isa, ka-inspired, paano yan ako, sobrang payat ko. Kontrolado mo yan. Diba? Magtiyaga ka. Maging consistent ka upang ayusin yan. Lahat ng problema sa mundo may solusyon. Matuto kang alamin kaysa mag-self-pity ka, kaysa naman lungkot-lungkutan ka, magreklamo ka, at kung sino pa yung sisisihin mo dahil sa ganyan ka ngayon. Ang ating kapalaran ay nakasalalay sa bawat desisyon na ating gagawin. Ka-inspired, piliin mo na ayusin ang sarili mo. Life is a matter of choice. Diba? Ang buhay ay parang liko-likong daan. Bawat liko ay may kwento. At gawin mong makabuluhan ng kwento mo sa pamamagitan ng ayusin mo ang sarili mo. Kung mataba ka ngayon, hindi magbawas ka ng timbang mo. Kung sobrang payatot ka ngayon, di magdagdag ka ng timbang mo ng tama lang. Magpa-sexy ka. Maniwala ka sa akin ka-inspired. Ang lalaki ay lalaki. Sa isang mga bagay na unang napapansin namin sa inyo, ang inyong katawan, ka-inspire. At ang pang-apat na bagay pa na unang napapansin na mga kalakihan sa inyong kababaihan is kung paano ka maglakad. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ka-inspired, pati ba naman yan? O bakit? Kayo rin naman ah. Kung paano maglakad minsan isang lalaki. O gwapo nga. Eh parang bakla naman maglakad. O parang ewan naman maglakad. Di ba? Ganon din sa babae. Lalo sa babae. Eh, syempre naman. Kaya nga, di ba, minsan yung mga beauty queen, yung mga sumasali sa mga pagandahan ba yon? Eh, di ba, minsan pati yung lakad nila, pinapractice nila, inaayos nila. Yung mga sumasali sa mga beauty contest, pati yung lakad. Eh, kasi isa-isa nag-ano. Minsan, dyan na-attract yung lalaki, napapakembot yung babae, o maganda yung tindig, maganda yung lakad, di ba? Mas lalong babaeng babae. Hindi yung kababae mong tao, para kang lalaki kung maglakad. Hindi yung kababae mong tao, para kang Ano maglakad dyan? Parang kang siga. Hindi naman. Pero ayusin mo. Maniwala ka sa akin. Totoo yan. Sa isang mga napapansin namin sa inyong mababaihan. Siyempre, pagkilos yan eh. Pagkilos, paggalaw, ang inyong paglalakad bilang isang babae. Isa yan sa talaga namang mapapansin talaga na makalakihan sa inyo. Yung inyong paglalakad. Maayos forma mo, maganda ang katawan mo, maganda ang mukha mo, parang ewan ka naman maglakad, eh, mababawasan. Dapat maganda ang katawan mo, maganda ang mukha mo, maayos kang pumorma, tapos maayos ka rin maglakad. Eh, kayo inspired, ganito ako maglakad eh. Eh, ayusin mo pa rin sa abot ng iyong mga kaya. Di ba? Eh, dapat maayos at babaeng babae. Lalo na kung may partner ka na, mas lalo ka niyang ipagmamalaki, mas lalo siyang ma-attract sa'yo, mas lalo siyang magiging malambing sa'yo. Talaga naman ka-inspired. Sa mga unang bagay talaga napapansin ng mga tao sa atin, na mga kalakihan sa inyong mga babaihan, kung paano kayo maglakad bilang isang babae ka-inspired. At ang panlimang bagay po na unang napapansin ng mga kalakihan sa mga babaihan is ang buhok ng babae. Yan ang panlima, ka-inspired. Ka-inspired ang aming buhok o maka-inspired. Eh, syempre, isa talaga ng malaking parte ng inyong pagkababae. At talaga namang kapansin-pansin talaga. Di ba? Eh, sa bagay, iba-iba naman ang gusto ng mga lalaki. Yung ibang lalaki gusto mahaba buhok. Yung ibang lalaki naman gusto maiksi. Yung ibang babae gusto, yung ibang lalaki gusto kulot. Yung ibang lalaki gusto babae, yung may kulay. Iba-iba. Pero talaga namang, kaya nga, isa sa unang napapansin namin. Diba? Eh, kung hindi yan totoo, di sana wala rin kayong masyadong pakialam sa buhok nyo. Diba? Miski kayo, alam nyo yan. Miski kayo, ano nyo yan, nasa-sense nyo yan. Na isa sa mga attractive sa inyo, yung inyong buhok. Kaya nga yung iba nagpapastraight, yung iba nagpapaputol, yung iba nagpapakulot, yung iba nagpapakulay. Ginagastusan pa nga eh. Eh kung hindi yan ganun kahalaga, eh ba't mo gagastusan yan? Ibig sabihin, may value yan. Lalo na sa mga tumitingin dyan. Lalo na makalalakihan sa mga bagay na unang napapansin namin sa inyo. Ang iyong magandang buhok. Eh, ang problema sa ibang babae, parang walang pagpapahalaga sa kanilang buhok eh. Hindi masyadong pinapaganda, hindi masyadong inaayos. Eh kaya inspired, magastos eh. Bakit kailangan ba lagi magastos? Kailangan ba lagi gastos mo? Ano ba yung tamang ano lang, ayos lang, tamang suklay lang. Eh, baka naman dahilan mo lang yan kasi tamad ka. Tamad ka mag-ayos ng sarili mo, tamad ka mag-ayos ng buhok mo. Hindi naman kailangan puro gastos sa buhok. Di ba? Ang maganda, ang mahalaga, alagaan mo. Aba, ayusin mo, kahit tamang suklay lang. At kung may budget-budget ka, bakit di ka magpaganda ng buhok? Lalo na kung may boyfriend ka na. Lalo na kung may asawa ka na. Para mas lalo siyang ma-inlove sa'yo at matuwa siya at maging proud siya sa'yo. Pag malaki ka pa niya sa iba. At kung single ka, mas lalo na. Para maraming dumami ang manliligaw mo at makapamili ka pa. Sa mga sikreto, sa isang unang napapansin namin sa inyo, ang iyong buhok ka-inspired. Kaya alagaan niyo mabuti ang inyong buhok. At sa isang malaking talaga namang ka-inspired na papansin namin sa inyo.
At ang pang-anim na bagay is na unang napapansin ng mga kalalakihan sa mga kababaihan is kung paano ka magsalita. Yan ang pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, totoo yan. Eh, kasi lalo sa mga unang pagkikita, first meet, o sa mga unang pagkakataon na nag-cruise ang landas nyo, nagkita, nagkausap at narinig niya ang boses mo, nalaman niya kung paano ka magsalita, the way ka magsalita, ay tatatak sa kanya yan. Sa isip niya, sa pandinig niya. Talaga naman nasa subconscious niya na yan ka-inspired. Eh, ka-inspired, eh, makakatulong ba yan para madagdagan ng interest at attraction niya sa akin? Aba mga ka-inspired. Alam nyo, kung ang babae mahinhin magsalita, mas gusto namin yan. Ang mga babaeng malumanay magsalita, kaysa yung babaeng grabe, kung magsalita, kala mo, dinig ng kabilang barangay eh. Wala namang sinisigawan pero parang sumisigaw. Ang lapit-lapit ng kausap niya pero parang ang layo. Ang tahimik ng paligid pero ang ingay niya. Naririnig ng kapitbahay yung boses niya. Talaga naman ka-inspired. Ayusin nyo rin kung paano magsalita. Ipapantay, iaano nyo rin kung sino yung kaharap nyo. Hindi yung, sabi mo ka-inspired, magpakatotoo. Sabi mo ka-inspired, magpakatotoo. Oo nga. Pero wag naman yung masyado kang ano dyan, wag ka naman masyadong sabi nating bulgaran masyado na burara ka na porket na kung sino-sino lang kaharap mo, sige, ganun ka lang, malakas boses mo. At kung ano na lumalabas bibig mo. Hindi. Ianuhin mo rin kung sino yung kausap mo, ka-inspired. Diba? Ka-inspired sa mga bagay na unang napapansin ng mga tao sa atin. Bagay na unang napapansin ng mga kalalakihan sa mababaihan. Kung paano ka magsalita, kung maayos ka makisama, kung maayos ka makitungo, talaga naman sapagkat ka-inspired, minsan dyan nagkakaroon ng interest lalo ang lalaki sa'yo at na-attract sa'yo. Bagay na unang napapansin namin sa inyo mababaihan, ka-inspired. Mga ka-inspired lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe po mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. At sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook, ayan po yung profile picture ko. Pakihanap lang po at ako mismo, pakimessage lang ako at ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo. Pag-usapan natin ang inyong mga problema sa pag-ibig. Maraming salamat mga ka-inspired. Advance Happy New Year. Mahal ko po kayo. Mag-iingat kayong lahat. At muli, be inspired!